So, isa pala ito sa nginangalngal ni Sara Duterte at ng Office of the Vice President. At nakakatuwa lang itong reaction ng isang senatoriable. By the way, ito po yung problema ngayon, isa sa mga nginangakngak, ulitin natin, sa mga nirereklamo ng Office of the Vice President. Dahil kuno nga, wala silang budget sa burial assistance. <laughs> Wala daw budget sa burial at medical assistance. Talaga ba? Ay nasaan yung mga ahensya na sila dapat ang nangangasiwa ng ganitong klaseng assistance para sa mga kababayan natin? Nasaan na sila? At ang pagkakaalam ko rin, karamihan sa mga LGUs ngayon ay may ganitong klaseng assistance naman. So ano pa ang gagawin ng Office of the Vice President sa sinasabi nilang pondo para nga dito sa programa nilang ito? O di ba talagang nakakatawa? Yan yung sinasabi matagal na ng mga kongresista na nag-o-overlap. Yung gustong programa ni Sara Duterte ay ginagawa naman ng ibang ahensya. So bakit kailangan pang akuin netong si Sara Duterte ang mga ganong klaseng programa kung hindi naman talaga yan noon pa, hindi naman talaga programa yan ng OVP? Ang ibig lang sabihin daw na ito, para nga naman ma-justify na dapat mas malaki or dapat malaki ang budget ng kanyang ahensya or ng Office of the Vice President. The more budget, the more you get. The more you can pocket, sabi nga. Pero eto napakaganda ng tinuran ng banat ni Attorney Luke Espiritu. Ito yung isa sa magaling na lawyer, no? Palaban talaga, may prinsipyo at alam niya na tama at nasa katotohanan ang kanyang panig, kaya matapang. Ang sabi niya, Espiritu sa anunsyong zero burial assistance ng OVP. So trabaho na daw pala ng OVP o ng Vice President ang maging sepulturera. <laughs> Trabaho na daw pala na si Sara Duterte. Ayan yung sinasabi ko dati pa na gusto niyang akuin ang lahat. At ang bottom line niyan, syempre nga, para ma-justify na dapat bigyan ng malaking budget ang kanyang pinamumunuan. Katulad din po na nangyari sa DepEd, ano, yung kanyang pangako, yung kanyang yabang noon na give me this budget, at yun nga, aayusin daw niya ang DepEd. Hindi niyo po inayos. Nilugmok at sinira niyo. So paano pa kasi magtitiwala ang taong bayan at yung mga ganitong klaseng programa, tipong nakakatawa talaga. At hindi talaga nababagay, hindi parte ng OVP, mandato ng OVP sigurado yung mga ganitong klaseng programa dahil nga merong mga ahensya na pwedeng mangasiwa niyan. Good luck.